Magandang araw po, mga kaubayan. Ako po ay muling mag-vlog kasi ito na po yung huling araw ko dito sa Dasol, Pangasinan, mga kaubayan. At narito po ako sa paradahan ng ating mga kapatid, mga kaubayan, na ang hanap buhay po nila, mga kaubayan, ay tricycle driver po lamang. Gusto ko lamang po ipanawagan, mga kaubayan, yung ating mga kaubayan na nagpupunta dito sa Dasol, Pangasinan at pumupunta po sa Tambobong Osmeña, mga kaubayan, ay dito lamang po ang sakayan sa harap ng palengke, mga kaubayan, kasi napakahirap po ang kalagayan nila sa kasalukuyan, mga kaubayan, sa kanilang paghanap buhay bilang tricycle driver. Kasi po, mga kaubayan, ay ang hirap po ng pasahero dito. Kaya lang po, ang problema po nila, mga kaubayan, yung ibang mga tricycle driver, eh nag-aantay, nag-abang na po doon sa kanto. Eh ano pa pong makukuha nila, mga kaubayan? Kaya ang daing po ng ating mga kapatid na mga tricycle driver, mga kaubayan, ay yung mga dumarating na pasahero po na papuntang Tambobong Osmeña ay dito po ang sakayan, mga kaubayan. Atin po silang kakausapin, mga kaubayan, bago po tayo magbiyabiyahe. Kakausapin po natin isa-isa sila, mga kaubayan. Tara na po. Atin po silang ipakilala isa-isa sa pangunguna ng ating kababayan na si RJ. RJ Bayonito. Siya po ito. Ito po ang kanyang tricycle, mga kaubayan. Oh. Sir.
Ako rin ang isang driver na sumasakay ng overseas po sa papuntang Tambobong Beach at Osmeña Uli. Yan po ang ruta namin papuntang Tambobong Beach. Kaya kung sino man po ang baka sakaling magbabakasyon dito po sa Dasol ay dito lang po kami na tricycle driver na naghihintay po ng mga bisita po ng pupuntang Tambobong Beach. Kaya salamat po sa mga nanonood ngayon. Sana
Pangalan po ng aming tuda is Tumutuda.
Ang paradahan po namin ay nandito po sa harap ng public market po. Yung mga gustong pumunta ng Tambobong, pumunta lang po dito sa harap ng public market. Ito po yung aming paradahan, Tumutuda po. Hindi po sa kanto ng Bubunot. Dito po kayo sa public market, bababa.
Yun po, mga kaubayan, ang panawagan ng ating mga kapatid na ang kanilang hanap buhay ay tricycle driver po lamang, mga kaubayan. Eh kaso mahina, sobrang hirap po ng kanilang pamamasada kasi Ay yung iba po ay doon na po bumababa sa kanto.
Sa may bubunot.
Sa may bubunot, eh paano naman po sila? Sila po ay may asosasyon. Mga kaubayan, may asosasyon po sila. Samantalang yung mga iba ay wala po, pinipick up po, kaya nawawalan po sila ng pasahero, mga kababayan. Kaya yan po, yung mga pupunta po ng Tambobong Osmeña, mga kaubayan, ay dito po ang sakayan. Atin pong tunghayan, mga kaubayan, dito sa gilid ng paradahan. Ito, may kainan na din po. Oh, yung mga nagbiyahe, may kainan na din po. Oh. Shout out na sa inyong lahat. <laughs>
Shout out daw si Ma'am Marilyn Estrada.
Oh, shout out daw po sa ating kababayan na si Marilyn Estrada. Oh, shout out po.
Kita ko dito na napakaganda.
Ayan po. Kaya kung wala na pong magsha-shout out, mga kababayan, ay pansamantala na po natin puputulin ang videos na ito. Antabayanan nyo po yung mga kasunod na videos nito kasi babalik pa po ako sa lugar na ito. Dito naman po ako magmi-mission, mga kababayan. Kaya hanggang dito na lamang po.
Habol, kuya.
Umingan, Pangasinan. <laughs> Oh, may hahabol na mag-shout out, mga kababayan. Ayan po, magpakilala ka na.
Shout out daw sa mga pasahero sa pupunta ng Tambobong. Dito po kayo bababa sa public market. Dito po ang tunay na paradahan ng overseas.
Yan po, mga kaubayan, kaya pansamantala na po natin puputulin ang videos na ito. Marami pong salamat, mga kaubayan, at tayo po'y magbiyahe pa kasi tutungo po tayo ng Masinloc, Zambales. Antabayanan nyo po yung gagawin kong mga videos doon, mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.